Ayan guys, may maliit dito na ano, may maliit na waterfalls. Good morning guys. So ngayon itutour ko kayo dito sa ano, sa asyenda namin. Sana all may asyenda. <laughs> So doon pa banda yung asyenda namin, medyo malayo. Di pala asyenda, yung lupa pala, lupain namin. Yung lupa ng papa ko. Ayan, may kambing. Yun pa isa. Hindi sa amin yan. Ayan guys, grabe. Sobrang putik. Panay ulan kasi dito. Ayun guys, grabe. Grabe putik. Ayan oh. Panay ulan kasi dito sa amin. Kaya grabe putik. Pero okay lang yan. Sanay naman ako sa putikan eh. So ayan guys, dadaan pa tayo ng sapa. Dalawang sapa yata ito dadaan ko bago makarating doon sa ano, sa lupa ni Papa. Sinusurvey ko lang kasi baka next year kukupra ako. Okay. Grabe guys, sobrang putik. Kaya dito ako dadaan sa kabila. Ayan. Kaya katakot, may nakita akong ahas kanina, muntik ko maapakan. Ay. Ayan guys, nag-harvest sila ng ano, munggo. Harvest sila ng munggo. So yung ano na yan dyan, yung mga maniyoga na yan, sa amin na yan. Yan na yung lupa ni Papa, hanggang doon yan sa taas. Aakyat ako doon mamaya sa taas. Ayan guys, may maliit dito na ano, may maliit na waterfalls. Ayan. Dito tayo dadaan guys. Kailangan lang talaga natin mag-ingat. Kasi kanina muntik ako makaapak ng ahas. Malaki pa naman ahas na yun. Grabe na pala yung daanan dito. Dah. Hirap pa pala yung daanan. Dito guys, maraming ano dito, maraming ulang. Marami kami nakukuhang ulang dyan. Ay, dito sa taas.
Itong ano pala na to, diretso to dun sa ano, fish pan namin yan, oh. Ewan ko lang ngayon kung may tubig pa yung fish pan, pupuntahan ko. Kasi may fish pan kasi kami dati doon banda. Ayun, titingnan ko kung ano pa, kung okay pa yung fish pan namin. Ito yung fish pan namin dati guys, wala na siyang tubig. Yan. Wala siyang tubig, dalawa to eh. Meron din doon isa. Kaso wala na talaga siyang tubig. Ayan yung fish pan namin dati. Ang dami ng ano, dami ng kahoy. Dati fish pan to, dami tilapia nito. Saka ang tataas na ng mga niyog. Grabe, hirap na akyatin yan. Dati naakyat ko lang yan eh. Ayan o, tataas na. Dati ang babaw pa yan eh. So ayun guys, aakyat tayo doon sa taas. Ay grabe. Hirap na pala dumaan dito. Libo na kadyo, libo na. Ito kasi guys, daanan to dati. Pero ngayon na parang nawala yung daan niya. Kasi wala na siguro dumadaang tao. Hindi na napunta dito yung papa ko kasi matanda na. Kakahingal. So dito guys, dito kami nagtatanim dati ng kamote. Nung maliit pa ako. Ito yan, hanggang dun sa taas. Tapos doon sa taas na yon, yung marami ng kahoy. Mga ano, tinatanim namin dyan, mga kamuting kahoy, tsaka ano, mani. Tapos doon sa taas, meron pa doon sa may bundok doon, sa likod niyan. Mga ano, mga mais tinatanim namin. So ngayon, ano na, masukal na masyado. Tsaka di na kasi ano, di na nalilinis. Di na kasi pumupunta papa ko dito kasi matanda na. Tapos yung mga niyog, ayan, wala nang bunga. Walang bunga, ito may bunga konti. Ayan, wala na talaga. Sobrang taas na na. So guys, aakyat ako sa buko. Titingnan ko kung ano, kung kaya ko pang umakyat. Kasi dati umakyat ako eh. Ngayon titingnan ko kung kaya ko pang umakyat.
Yun guys, mission failed tayo. Hanggang sa may puno lang ako, di ko na talaga <laughs> kayang umakyat. <laughs> Ang bigat na ng katawan ko. Ay. Sinubukan ko umakyat, kaso hanggang doon lang ako sa may puno. Nakamaong din kasi ako kaya mahirap siguro. Mahirap pala umakyat pag nakamaong. Ayun. Gusto ko sana kumain ng buko eh. Yan ang buko. Kaso wala. Tsaka na lang pag ano, may taga-akyat na. So ayun guys, diretso na tayo dun sa taas. Titingnan ko dun yung sa taas banda. Gusto ko makita lahat. Dito grabe ano na, dami ng kahoy. Dati wala kasi masyadong kahoy dito eh. Nililinis namin to. Dito tinatanim namin to ng ano, ng munggo, kamote, kamuting kahoy, tsaka mais. Ngayon wala na. Kaya ko pala binablog to guys kasi para makita ng mga kapatid ko na nandun sa Manila. So dito guys, dito yung bahay kubo namin dati. Yan, ito yung poste niya. Wala na, wala nang bahay kubo. Napapagod na ako. Hinihingal na ako. Tumataba na kasi ako eh. Wow, ito medyo mababa, baka kaya ko to akyatin. Ay. Sana kaya kita akyatin. So ayun guys, success tayo. Nakakuha tayo ng isa. Pero nakakapagod. So yun guys, pahinga muna ako konti kasi nahihimatay na ako sa pagod.
Pagod pala. Sarap talaga, guys, pag fresh yung buko. Ayan. Ang sarap! Wala kasi akong itak, guys, kaya pinalo ko lang doon sa puno ng niyog. Ayan. So hanggang dito lang muna tong video na to, guys. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood. Mag-ingat po tayong lahat. Bye bye.